Magandang araw, class! Muli, ako si Mrs. A. At nandito ako upang ituro sa inyo ang nilalaman ng ikatlong module para sa ikalawang markahan ng AP 10, Mga Kontemporaryong Issue. Ang ikatlong module ay pinamagatang Mga Dahilan at Epekto ng Migrasyon. At ito ay binubuo ng tatlong paksa. Ang unang paksa ay tungkol sa konsepto ng migrasyon, ang ikalawang paksa naman ay tungkol sa mga dahilan o sanhi ng migrasyon. Ang pinakamahalagang kasanayan sa pagkatutong nais maisakatuparan sa video lesson ito ay ang MELC number 3. Nasusuri ang dahilan at epekto ng migrasyon dulot ng globalisasyon. Mula dito ay inaasahang maisasakatuparan natin ang sumusunod na mga layunin. Una, natutukoy ang konsepto ng migrasyon. Ikalawa, nailalahad ang mga uri ng migrasyon. At ikatlo, naipaliliwanag ang mga dahilan ng migrasyon. Kaya naman, inaanyayahan ko ang lahat na maupo na ng maayos, ihinto ang anumang ginagawa, makinig ng mabuti, at ihanda na ang kwaderno at panulat para sa pagtatala ng mahalagang konseptong ituturo ng video lesson ito. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang pagtuklas sa konsepto ng migrasyon. Ang migrasyon ay tumutukoy sa proseso ng pag-alis o paglipat mula sa isang lugar o teritoryong politikal patungo sa iba pa, maging ito man ay pansamantala o permanente. Dalawa ang uri ng migrasyon, ito ay maaaring panloob o panlabas. Ang panloob na migrasyon o internal migration ay ang migrasyon sa loob lamang ng bansa. Maaaring magmula ang tao sa isang bayan, lalawigan o rehiyon patungo sa ibang lugar. Migrasyong panlabas o international migration naman ang tawag kapag lumipat na ang mga tao sa ibang bansa upang doon na manirahan o mamalagi ng matagal na panahon. Migrante ang tawag sa mga taong lumilipat ng lugar at sila ay nauuri sa dalawa, ang pansamantala o migrant at pampermanente o immigrant. Kagaya ng nabanggit, ang panloob na migrasyon ay nangyayari sa loob ng bansa. Ayon sa mga pananaliksik, ang migrasyon sa kulturang Pilipino ay nagsimula sa paglipat o pagdayo ng mga mamamayang taga-baryo patungong lungsod. Ang mga anak ay dumadayo sa lungsod upang makapag-aral sa mas magagandang paaralan o unibersidad hanggang sila ay makahanap ng trabaho sa lungsod.
Ang gawaing ito ay naging bahagi na ng kulturang Pilipino at naipagpatuloy hanggang sa kasalukuyan. Samantala, ang panlabas na migrasyon ay nangyayari kapag ang isang tao ay lumilipat ng ibang bansa upang manirahan o magtrabaho. Maraming nangingibang bayan upang makahanap ng trabaho na may mas mataas na sahod. Sa kasalukuyan, marami sa ating mga kababayan ang nagtatrabaho sa ibayong dagat. Sila ay tinatawag na Overseas Filipino Workers o OFW. May ilan ding permanente nang naninirahan sa ibang bansa kasama ng kanilang mga pamilya doon. Hindi na bago ang migrasyon o pandarayuhan. Simula pa lamang ng pagsibol ng kabihasnan, ay malimit na ang pagdayo ng tao tungo sa mga lugar na magbibigay sa kanya ng pangangailangan, maging ito man ay sa usaping pangkabuhayan o pang-ekonomiko, seguridad o pampolitikal o maging personal. Higit na naging mabilis ang pandarayuhan sa kasalukuyan kung ihahambing sa nagdaang mga panahon. Sa katunayan, ang paggalaw ng mga tao sa loob at labas ng bansa ay masalimuot kung pagtutuunan ng pansin ang dahilan, patterns at epekto nito sa lugar na iniwan, pinupuntahan at binabalikan. Sa pag-aaral ng migrasyon, partikular ng international migration, ilang termino o salitang madalas gamitin sa disiplinang ito ang mahalagang maunawaan. Una na rito ay ang flow. Ito ay tumutukoy sa dami o bilang ng mga nandarayuhang pumapasok sa isang bansa sa isang takdang panahon na kadalasan ay kada taon. Madalas ditong gamitin ang mga salitang inflow, entries o immigration. Kasama din dito ang bilang ng mga taong umaalis o lumalabas ng bansa na madalas tukuyin bilang emigration, departures o outflows. Kapag ibinawas ang bilang ng umalis sa bilang ng pumasok, nakukuha ang tinatawag na net migration. Ang stock figure ay ang bilang ng nandayuhan na naninirahan o nananatili na sa bansang nilipatan. Mahalaga ang flow sa pag-unawa sa trend o daloy ng paglipat o mobility ng mga tao, habang ang stock figure naman ay makatutulong sa pagsusuri sa matagalang epekto ng migrasyon sa isang populasyon. Mga dahilan o sanhi ng migrasyon.
Push factor na dahilan. Ito ay mga negatibong salik na nagiging dahilan ng migrasyon. Una rito ay ang paghahanap ng payapa at ligtas na lugar na matitirhan. Walang sino man ang nagnanais na tumira sa isang magulong lugar na maaaring magdulot ng panganib sa kanya. Maraming mga tao ang napipilitang lumipat ng lugar na matitirhan dahil sa mga hindi magagandang nangyayari sa kanilang lugar na pinagmulan. Nais nilang takasan ang kaguluhan na maaaring magdulot ng kapahamakan o banta sa kanilang buhay at ari-arian. Isang halimbawa nito ay ang pag-alis ng mga mamamayan ng Marawi noong kasagsagan ng pananalakay ng Maute Group doon. Libo-libo sa ating mga kababayan sa lungsod ng Marawi ang umalis ng lungsod. Sa tansya ng pamahalaan, umabot sa 200,000 na residente ang umalis sa Marawi. Humigit kumulang 70 bahagdan sa mga ito ang pansamantalang nanirahan sa mga government shelters na matatagpuan sa Iligan, Cagayan de Oro at Lanao del Norte noong Mayo 2018. Sa ulat naman ng United Nations, umabot sa 2,500 na mga katutubong lumad ang umalis noong Disyembre taong 2017. Noong Mayo 2018, 70 bahagdan ng mga residente ng Marawi ang nakabalik na sa lungsod. Sa ulat na inilabas ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, 64,364 na pamilya ang nakauwi na sa lungsod noong Hulyo taong 2018. Pangalawa, paglayo o pag-iwas sa kalamidad. Hindi maikakaila na ang Pilipinas ay daanan ng mga bagyo at iba pang kalamidad. Sa mga panahong ito, nangyayari ang paglikas sa mga taong nasasalanta ng kalamidad. Naiiwan doon ang kanilang mga bahay at ari-arian, maging ang mga alagang hayop. Ang mahalaga, ang mga taong ito ay napupunta sa mas ligtas na lugar na tinatawag na evacuation centers. Pangatlo, pagnanais na makaahon mula sa kahirapan. Ang kahirapan ay isa sa mga problemang kinakaharap ng maraming Pilipino. Ito ay tumutukoy sa kondisyon ng tao kung saan mayroon silang kakulangan sa mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, tubig, maayos na tirahan, damit at iba pa. Dahil sa kahirapan, kadalasang napagkakaitan ang mga mahihirap ng oportunidad sa buhay. Subalit para naman sa iba nating kababayan, ang kahirapan ay isang hamong kailangan nilang labanan. At isa sa mga paraan upang makaahon mula sa pagkakasadlak sa kahirapan sa buhay ay ang pakikipagsapalaran sa ibang lugar o bansa.
Maraming Pilipino ang naghahanap ng trabaho sa ibang lugar, sa Pilipinas o sa ibang bansa upang hanapin ang magandang kapalaran sa bansa o lugar na kanilang pupuntahan. Ito ay makatutulong para sa kanila at sa kanilang pamilya upang makaahon mula sa kahirapan sa buhay. Pull factor na dahilan. Ito naman ay mga positibong salik na dumarayo dahil sa sumusunod na dahilan. Una, pumunta sa pinapangarap na lugar. Maraming Pilipino ang nangangarap na manirahan sa mga kalunsuran gaya ng Metro Manila. Ito ay talaga namang pangarap ng marami sa mga taga-probinsya. Nagkakaroon ng konotasyon na higit na maganda ang buhay sa mga lungsod kaysa sa mga probinsya dahil sa paniniwalang mas mataas ang antas ng pamumuhay doon dahil sa kaunlarang tinatamasa sa mga lugar na ito. Samantala, marami rin sa ating mga kababayan ang nangangarap na pumunta sa bansang nais marating o yaong tinatawag na dream country. Marami sa atin ang nangangarap na maranasan ang malamig na klima sa Estados Unidos, umakyat sa Eiffel Tower sa France, maglakad sa Great Wall ng China, o di kaya ay pumunta sa Korea upang makita ang mga iniidolong Blackpink o BTS. Maaring ito ay isang uri ng luho, subalit para sa iba, lalo na ang mga may kaya sa buhay, ito ay isang pagkakataon upang maglibang at makapag-relax. Pangalawa, magandang oportunidad gaya ng trabaho at mas mataas na kita. Isang katotohanan na mas marami ang trabahong naghihintay sa mga mas mauunlad na lugar o bansa kaysa sa mga mahihirap at papaunlad na bansa. Ito ay tinitignan dahilan kung bakit umaalis ng lugar ang ilan nating kababayan. Ang kawalan ng trabaho o oportunidad ay nagdudulot ng pag-alis ng ilan nating kababayan upang makipagsapalaran sa ibang bansa. Ang mga mayayamang bansa ngunit walang manggagawa ay may malakas na migrasyon mula sa ibang bansa. Sila ay kilala sa tawag na migrants o economic migrants na tumutulong sa pagpapatatag ng ekonomiya ng bansang kanilang pinanggagalingan sa pamamagitan ng remittances o perang kanilang ipinadadala sa kanilang mga pamilya dito sa Pilipinas. Pangatlo, panghihikayat ng mga kamag-anak na matagal nang naninirahan sa ibang bansa.
Sinasabing nagkalat ang mga Pilipino saan man sa mundo. Maraming pamilyang Pilipino ang matagal nang naninirahan sa ibang bansa. Dahil dito, nagnanais din silang makuha ang kanilang mga kamag-anak, lalong-lalo na ang kanilang mga anak upang manirahan doon. Halimbawa nito ay mga kababayan nating naninirahan sa Hawaii. Sa kasalukuyan, ang Estados Unidos, partikular ang Hawaii, ang isa sa mga bansang gustong puntahan ng mga Pilipino. Batay sa ulat ng Commission on Filipino Overseas o CFO, 912,324 na Pilipino ang pumunta sa Estados Unidos mula 1981 hanggang 2004. Ito ay bumubuo sa 70 bahagdan ng kabuuang migranteng Pilipino sa buong mundo. Samantala, ang mga Ilocano ang may pinakamalaking bilang na migrante sa Hawaii. Karamihan sa kanila ay pinitisyon ng mga unang Ilocano na nanirahan doon. Sa kasalukuyan, ang populasyon ng mga Pilipino sa Hawaii ay nasa 300,000 o 15% ng kabuuang populasyon ng Hawaii. Pang-apat, pag-aaral sa ibang bansa. Ang pagkakaroon ng isang mataas at matibay na edukasyon ay isang saligan upang mabago ang takbo ng buhay at lipunan tungo sa pagkakaroon ng isang masaganang ekonomiya. May mga pagkakataon na ang isang mag-aaral ay nabibigyan ng pagkakataong makapag-aral sa ibang lugar o bansa sa pamamagitan ng scholarship programs. Dito ay higit na nalilinang ang mga angking talento ng isang mag-aaral sapagkat naibibigay ang tama at dekalidad na edukasyon sa kanya. Halimbawa, ang isang mag-aaral mula sa probinsya ay nakuha bilang isang varsity player sa isang malaking unibersidad sa Maynila. Dito ay nalilinang ang kanyang talento bilang isang atleta habang isinasabay ang pag-aaral na kalaunan ay nakakakuha ng diploma buhat sa isang prestihiyosong kolehiyo o unibersidad. Samantala, maaari ding mabigyan ng scholarship grant ang isang mag-aaral sa ibang bansa. Kadalasan itong nangyayari sa antas ng kolehiyo, graduate school o short-term program lamang. Sinasamantala ng mga mag-aaral na ito ang pribilehiyo makapag-aral sa ibang lugar o bansa. Ito ang konsepto at dahilan ng migrasyon. Muli, ako si Mrs. A na nag-iiwan sa inyo ng isang magandang araw. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!